Kay Ate Eve. Hindi ka pinayagan na.
Ano pala pare?
Hindi ka sasama.
Grabe, napakaganda rito. Sheesh. Napakadaming ano. Uy!
O ano, naniwala ka na, makakarating ako. Ah.
Lagot ka kay Ate Eve. Hindi ka pinayagan na.
<laughs>
Hindi ka pinayagan nun.
Para saan ang muscle ng Tito Jason mo kung...
Pre!
Pa!
Ay! <laughs> Diyan ka na pala pare.
Sabi mo hindi ka sasama.
Pare. Sino nagsabing hindi ako sasama?
Sabi mo sa akin parang ano, pre, ano yung sabi mo eh, ano, magpapaalam muna ako eh, kamo ganun.
Pare, hindi ubra sa akin yung mga ganun.
Wala?
Iba talaga, yan ang tunay na lalaki.
Grabe.
Tignan mo naman.
Haligi ng tahanan.
1 hour. Dumating ako dito. Ah.
Oo, sa bagay.
Ano?
Hindi kasi,
Hindi ganyan si Papa Kul eh.
Ha?
Hindi ganyan.
ano yan eh.
Ay, hindi ba ganyan si pare?
Hindi pre, ito talaga,
May sinasabi si Papa Kul eh.
Ano na naman yon?
wag yun, content niya to.
Oo. <laughs>
<laughs>
Pare.
Kakaplaka, kinakapla. <laughs>
Pare.
Ah.
Ala, hindi ka pala ubra kay Mare.
Eh, di,
Hindi pwede yan. Hindi obra yan.
Ah.
hindi pre ngayon.
Sa akin, oh. Malaya. Mm.
Malaya oh.
Ibig sabihin, pwede kang gumala nang wala si Eve.
Pwedeng pwede.
Ah, magaling talaga.
Ah.
Grabe.
Nakakaplak niya kasi si Mari Ibe pagka hindi siya sunod.
Ay! Eh, pag yung Ate Evelyn mo,
Oh!
<laughs>
yung nakinontra na ako, huwag ka na, sa barangay kita.
<laughs>
Ah, halika na, masaya na tayo.
Ah, asbara na agad eh, no?
Magkakasama tayo. Basta magkakasama tayo, happy lang.
Sheesh!
Welcome to Farm Ridge!
Yay!
Napakaganda rito, kuya.
Oy guys, dito nga pala to sa Farm Ridge.
Sheesh! Makita natin yan, no?
Napagkaganda.
Guys, tingnan nyo naman, napakalupit, napakaangas, napakaganda guys ng ambience dito.
Wow! Maangas talaga. Sobra nangangas
Sobrang ganda dito, guys.
Halika na, halika na, halika na!
niyan. Let's go!
Tingnan natin, kuya, mas maganda sa loob, kuya.
Oh, tingnan na. Ay, maganda ba dito?
Maganda sa loob, kuya.
Oo nga.
Oo nga.
Mga
Grabe, akala ko hindi makakapunta.
Ay, eto agad yung kuhanan mo, yung taas. Oh. Oh, di ba?
Guys, tingnan nyo naman.
Pare, kaya yung sulit yung punta ko, kaya gustong-gusto ko magpunta rito eh.
Pare, sinabi mo pa pare.
Yan yung makikita ko kasi itong mga to, kaya gustong-gusto kong magkakasama tayo. Kahit maiwan na si Evelyn, ano ba gagawin nun?
Oh?
Oo nga pre, no?
Di ba?
Pre, ano pa, alam mo ba isa pang kinabilib ko sa'yo?
Ah.
Nauna yung kulambo mo, pre.
<laughs> Ay, totoo ba?
Oh. Oo, pre.
Sino may dala nito?
Si Habado, tanga ka.
Nauna nga yung kulambo mo. Bilib ako sa'yo, pre. Alam na agad ng kulambo mo na pupunta ka dito.
Oo nga.
Baka nandito si Ate Eve, yari ka.
Baka nga pala nandito, ano?
Silipin mo yung mga ano, mga kwarto.
Hindi, wala dito.
Bumalik ka!
Takot sa kanya yon.
Pero at least, nandito na ako.
Eh?
Woo! Happy, happy na!
Happy, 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 happy.
Yeah! Happy, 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 happy!
One eternity later.
Abna. Abna.
Uwi ka pa.